Arestado ang isang lalaking may kiniklaim na package sa Pasay. Ang laman pala kasi nito, illegal na droga. Yan at iba pa sa pagbabalita ni Dave Abuel.
Ikaw ay may karapatang mag-demand ng.
Hindi na nakapalag ang lalaking ito ng hulihin ng mga otoridad sa Central Mail Exchange Philpo sa Pasay. Magkiklaim sana siya ng parcel pero bistadong shabu pala ang laman. Sa investigasyon, galing Vancouver ang parcel na may lamang higit kumulang 3 kilo ng shabu na itinago sa pakete ng protein supplement. Nagkakahalaga ito ng nasa higit 20 milyong piso. Kinilalang sospek na si Muhammad Bagatao na gumagamit pa raw ng peking ID. Depensa naman ni Bagatao, inutusan lang siya ng isang kakilala na pick upin ang parcel kapalit ang 10,000 piso. Kinagat naman niya ito dahil kailangan niya raw ng pera.
Ano, nung binuksan, sir, hindi naman ako umalis kasi hindi ko naman alam na droga talaga, sir.
Matapos ang 2 linggong pagmamanman, inaresto si Kuya, ang kanyang kapatid na babae at biyanan sa bypass operation sa Barangay Batasan Hills, Quezon City. Nasabat sa kanila ang nasa 20 gramo ng hininalang shabu na nagkakahalaga ng 136,000 pesos. Pero giit ng mga sospek,
Wala po nakuha sa droga.
nadamay pa sa kasong obstruction of justice ang isang nakikisyosong babae.
Nung binarowse na namin yung cellphone niya, yung mga picture na kinuha niya during inventory po namin, eh sinend niya sa kachat niya.
Pero palusot niya,
Nakainom lang po kasi ako, hindi ko naman alam na bawal po yun.
patay ang 81 anyos na lolo na ito matapos pagsasapakin umano ng 27 anyos na lalaking apo sa San Andres, Maynila. Ayon sa ina ng sospek, nag-away sila ng asawa dahil sa pera. Nagalit ang tatay at pinagbumura ang kanyang mister, bagay na hindi nagustuhan ng apo nito.
Narinig niya ng anak kong bagong gising, na minumura ang tatay, lumabas. Sabi, sinuntok. Pero ang alam ko, tinulak.
Ayon sa barangay, may impormasyong gumagamit ng droga ang sospek.
May mga record na yun, nagsashabu. Tapos, minsan may yung pangnanakaw.
Pinaghahanap pa ang tumakas na apo.
Tatay ko yan, lolo mo yan ginawa mo. Umuwi ka, sumuko ka na, parang awa mo na.
Para sa One PH, Dave Abuel, News 5.